Ginulo tayo ng komunista! Ginulo tayo! Utos yan ni Bangag! Guluhin niyo yan! Ha? Tandaan nyo! Utos yan ni Bangag! Na guluhin niyo yung mga rally para may dahilan ako na magdesisyon. Kaya kanina, hindi ko kayo pinapayagan dahil alam ko ang susunod na mangyari. Kaya binabawalan ko kayo. Kaya dapat makinig kayo sa akin. Ha? Nababasa ko na ang gusto mangyari kanina. Dahil ang mga Duterte lang ang kumalaban ng katotohanan sa komunista. Tingnan mo ang kojc. Ang kojc, kaya nila tinira dahil anti-communist. Yung programa ni Casiles, ang ni Dr. Abado ay palaban sa NPA. Nandiyan ba si Senador Marcoleta? Ha? Ah, Congressman! Ay, palakpakan natin si Congressman Marcoleta! Maraming ibubulok sa atin yan! Oh, tumatayo! Kasi hindi nagnakaw! Hindi nagnakaw kaya lahat ng congressman, senador, inimbitahan namin dito. Ang tumugon lang ng tawag ay si Congressman Marcoleta. Palakpakan natin!
Marcoleta, pag-asa ng Pilipinas! Yes!
Okay, picture-picture muna, no? Sa totoo lang, kaibigan, mga kababayan ko, pinapatakbo tayo ng komunista ngayon. Kaya yun ang challenge ko sa Armed Forces. Kayo ba ay magpapadikta sa komunista? Ha? Yung Armed Forces, tinatanong ko, payag ba silang diktahan sila ng komunista? Ako hindi. Dahil sila ay salot sa lipunan. Mamamatay tao! Mamamatay tao! Wala. <laughs> Busy. Busy sa picture. Busy. Okay.
Pinipigilan, hindi yung utang ni Inday Sara na 125 million. Hindi yun, dahilan lang nila yon. Yung 125 million. Dahil nakasilip sila. Alam nyo bakit nakasilip sila sa 125 million? Yung confidential fund, binigay yan ni Bongbong Marcos kay Vice Sara Duterte. Ngayon, within yung 125 million, kailangan madispose yan within 10 days or 15 days. So, ang ginawa ni Vice President, dinispose niya kagad. Yung 125 million intelligence fund, saglit lang yon. Ilang region, pagbibigyan niya ng ilang milyon, ubos kaya yon. Kaya sinabi, in-expend within 1 week. Ha? Pero yung billion-billion ay hindi nila nakikita. Pero yung billion nakikita nila because ayaw nilang panalunin si Duterte, ang mga Duterte. Dahil lulupigin, ang tawag nito, uusigin ang mga NPA. Ha? NPA ang problema natin sa bansa. Hindi nakakaya ng armed forces. Bakit? Kulang sa kaalaman, sa intelligence, kasi tinatago ang intelligence fund. Kaya hindi natin nakakaunter ang kilos ng NPA. Ha? Eh, bawal ang politika dito eh. United People's Initiative ito eh. Pero sige na nga lang. Pwede na lang. Kanina, gumawa na. Nangulita ka. Ha? Ay, hindi politika. Ha, hindi? Ha? Lagi. Politika rin yan. Okay, pero pakinggan natin kasi idol ko ito. <laughs> Idol ng bayan. Ma'am, bibigyan kita ng pagkakataon. Ibigay mo ang hilig sa taong bayan. Ma'am Cathy Binay, isang palakpak dyan. Ha? Binay, Binag, sorry. Binag, sorry ma'am ha. Okay, dito.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Jen, nice to meet you in person. Ang tsatsaga nyo, ang sisipag nyo, lahat ng tao dito. Talaga naman, para sa bayan! Ngayon po, sa mga panahon na ngayon, hindi ho importante kung anong kulay ng ating politika. Dahil ang importante is kung ano ang karapatan nating ipaglaban ang tama. Tama po, di ba? Ngayon po, sa mga hindi nakakaalam, may kamag-anak po ako na Armed Forces, si General Rocky Binag, AFP, piloto. So, then my other relative is General Cesar Hawthorne Binag from PNP. So, retired na, pastor. <laughs> So, as usual, we're all human. We have may mga kanya-kanya tayong choices sa buhay. Ako, ang pinili ko ay lumaban para sa atin. At like you, hindi ako bayaran. At talaga naman, yung puso lang natin is, alam mo yun, ang daming mahihirap. Sabi ko nga, I was doing my live this morning. Hindi ko ma-imagine yung mga ordinaryong mamamayang Pilipino, ang mahal ng bilihin ngayon. Tapos may mga tao dyan na kung ang walang ginagawa, kundi, alam mo yon, mamuhay ng marangya, nagsusugal, ang taxes, lahat kayo, nagtatrabaho, naghihirap sa kalsada, ang mga kapulisan, hindi masyado, ang mga military, hindi compensated ng maayos. Nakatrabaho ko po sila nung pandemic, nakita ko po kung gaano sila nagsakripisyo, kung gaano ang mga kapulisan at mga military na nagsakripisyo nung pandemic. Kahit nagtatanggal sila ng mask, kahit mahawa na sila, they don't care. Kasi gusto lang nilang tulungan kayo, tayo, bilang yung loyalty talaga nila is para sa mga Pilipino. Umiiyak ako araw-araw halos umiiyak ako. Kasi I don't know how to please them. I don't know how to tell them what to do. Uy, parang gusto ko silang tulungan. Nung mga panahon ng pandemic, hindi enough yung may pera ka lang. Then I asked them, ano pong maitutulong ko sa inyo? Ang sagot lang nila sa akin, "Ma'am, bigyan niyo lang po ng isang sakong bigas sa isang buwan ang pamilya namin." Naiyak ako, I'm sorry. Naiyak ako every time na ano ko to eh, na kwento ko. So just imagine, iba talaga ang kasundaluhan natin. Yung pagmamahal nila sa bayan, iba. Hindi katulad ng mga iba na ilang opisyal sa gobyerno ng ganid sa salapi at sa power at saka sa kapangyarihang pag-aabuso. Kaya wag ho kayong magsasawang ipaglaban niyo kung anong tama. At wag ho kayong bibitiw sa Panginoon kasi sa Kanya walang imposible. Manatili po tayong maniwala na may pag-asa pa ang ating bayan. Kasi tayo ang nagluklok sa mga politisyan na yan, tayo din po ang may kakayahang magtanggal sa pamamagitan ng ating ginagawa. They need to realize, hindi natin kailangan manakit, but rather, we need to demand accountability. And yun, karapatan natin yun. Kasi hindi pwedeng ganito, matutulog tayo mamayang gabi tapos wala lang sa kanila. They don't care. Hindi po pwedeng ganon. Kailangan managot sila sa mga kamaliang ginawa nila. Hindi pwede na maghuhugas ang kamay. Hindi pwedeng ganon. Diba sabi nga, oh yes, bawal ang magnanakaw. Second to that, sabi nga, diba, siya, si BBM, siya ang ano eh, chief. Siya ang pinaka-head ng state natin. So dapat alam niya yung nangyayari sa Pilipinas. And hindi na to, hindi dapat tanggalin niya yung dapat niyang tanggalin. Kung hindi niya kayang tanggalin, siya mismo dapat umalis kung may delikadesa siya.
So, manatili ho kayong manawagan, manatili po kayong maging matibay sa inyong paninindigan. Ginagawa niyo po to hindi po para sa ating pangsariling hangarin, but rather sa future ng mga anak natin. I have 5 kids. Apat ang babae kong anak, lahat dalaga na. And you know, it's not even for them because adults na sila eh. Kasi 29 na yung eldest ko eh. So, imagine, apo ko na. Kung ano man to, sabi ko nga, di ba, handa na ako kung saan ako pupunta. Diyos na ang bahala sa akin. Basta, alam niya, Lord, ikaw na bahala sa amin. Thank you, everybody. And congratulations sa mga retired general. Saludo po ako sa inyo, sir.
Salamat, ma'am! Sa tapang ninyo! Mabuhay si Cathy Binag!
Mabuhay si Cathy Binag!
Ulit!
Sana naging binata ako, ano? Pero, okay lang.